Magandang gabi po mga kaibigan. Ito po, may merienda kami sopas dito.
Oo, tama.
Yan po yung mga naka-duty.
Be, ingat kayo.
Meron pa akong dalawa ron. Eh, ayaw pa kumain ng sopas. Mamaya-maya daw. Ayan, meron po kami sopas na merienda galing sa kabilang barang, kabilang
Parang kamote na yun, hindi pa nasusuot.
kabilang barangay ah.
Ngayon lang susuot.
Kabilang barangay po namin. Dito po kami
Kain, kain
Parang bago ah.
nakatulog eh.
tayo.
Ayan, kain po kayo. Ayan.
Oy.
Kain po kayo.
Yung kamote, parang hindi pa nasusuot.
Ayan.
Yung alin?
Yun.
Na ano?
Oh, eh, eh ngayon pala dumating yung kapote na yan.
Hindi pa nasusuot yun ah.
May
Kapote.
Wala balok, kagastos.
mga kapote po, bigan. May bigay po si si Kuya yata,
Akin yan eh.
Hindi pa nasusuot.
may bigay ng kapote.
Dinot ko kanina.
Ha?
Ayan po, tatlo po itong nandito.
Dinot ko kanina.
Ayan po yung mga ano.
Bago eh.
Naka-duty yan po. Meron po kaming sopas na merienda.
Kasi pag nasuot yan, ako marumi na yan.
Kaya doon sa taas.
Ano po mga bigan.
Hindi nasusuot pa yan.
Ayaw lang po kumain pa ng ano. Yung dalawa ron. Mga busog pa. Ayan po yung mga naka-duty ngayong gabi mga bigan. Hmm. Nandun na sa labas yung iba. Ah, maulan na gabi. Maulan.
Taas ah.
Manonood po kami ng T V.
Ay mo taas.
Sige po mga kaibigan, nag-a-apply lang po kami dito kung ano po yung darating mga problema.
Hirap, hirap, hirap.
Ayan.
Ang iba ay nagdudulot lamang ng labis na kasawian at pagkawala ng napakaraming Ang mabisang ay makipagdigmaan, hindi ako sang-ayon.
Mga kaibigan, ito, bye-bye muna mga kaibigan. Magandang gabi ulit.
Matibay ang kanyang paninindigan.